Magandang hapon, magandang hapon, magandang hapon. Kumusta po ang lahat? Ayan po. Bago ang lahat, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi. Saan man kayo dako sa mundo, lahat ng OFW na mga kaibigan ko dyan, lalo na sa Dubai. Sa shout out po sa aking kaibigan dyan sa Qatar, kay Libra, sana all Libra. Libra na lang, tawagan natin Libra. Ang aking bishi sa Dubai, Bishi Ann, kumusta po? Mega love shout out sa inyong lahat. Kumusta, kumusta, kumusta? Ayan. Init ka, tapos ko lang maglaba. Ayan, pawis-pawis pa gamay. Pawis-pawis konti lang. Hindi ganong ano. Ayan. <clears throat> Yan. Ano muna tayo, magpalamig. Yung lalabas tayo para kukuha tayo ng video sa labas guys, para sa ano natin. Yan. So ngayon, <sighs> grabing init rin ngayon guys, grabe. Sobra. Medyo nakakaano na rin yung init. <clears throat> Nakakauhaw. Sobrang uhaw pag ano. <clears throat> Parang lumalalim boses ko guys sa ano kaya. Medyo ano yung ano. Kaya, kumusta, kumusta ating mga kaibigan dyan? Big love shout out sa lahat ng mga viewers natin. Kumusta, kumusta? At umpisan ko lang muna dito yung intro ko and then lalabas tayo guys kasi ano, palamig lang ako tapos lalabas tayo. Sige guys, see you later. Bye bye. Yan guys, patuloy tayo sa ating mga ano, ginagawa. Patuloy natin ang ating usapin. Update natin yung mga kapaligiran dito guys. Yan. Hapon na naman guys. Hapon na naman. Uy, may nakita akong bayabas dito. Mimi! Kasi pangit naman ang bayabas na to. May ano.
Yan. Yan. Ano, paano ba itong mga ano dito? Okay. Yan guys. Mga basura. Natumba. Tingin tayo sa taas guys ulit. Dito sa view sa taas ba? Okay. Habang mainit. Yun, wala nang tubig. Wala nang tubig dito. Nauga. Tumatagas kasi yung ano dito sa bubong guys eh. Yan. Ito ngayon yung sitwasyon nito sa taas ngayon guys. Ayaw ko na magpalipad muna ng drone. <laughs> Kasi guys, nung nakaraan guys, nag long run, ano long run, nag wrong landing siya. Sa kabilang bubong siya naglanding. Kaya sa taranta ko guys, hindi ko nakita <laughs> yung dinaanan. Tinakbuhan ko kasi nakatingala ako, tiningnan kung saan siya bumagsak. Yung pagtakbo ko, hagdanan pala yun. Buti nilang hindi ako nahulog. Nakakapit pa ako guys. Kaya <sighs> baka mamaya madisgrasya pa tayo. Tigil-tigilan naman natin yung pagpalipad natin ng drone guys kasi hindi maganda. Ipapahamak pa sa sarili natin guys ba. Kaya yun. Ngayon, ganito lang muna yung ano natin. Update lang naman to guys. Mayroon lang akong inaantay konti pag ano. May inaantay lang ako. Magkaroon na ako ng outside tour. Ah, outside tour, outside vlog pala. Malay natin. Makakuha ko ng ano. Malay natin. Kaya, sa ngayon guys, dito na lang muna tayo. Ganyan.
Kunting ano ba? Kunting ano nito? Pasilip lang dito sa mga kapaligiran dito para hindi kayo magsawa dun sa ano. Kasi pag bakasyon na guys, mayroon na mag-drive sa akin kasi yung mag-ano sa akin guys is ano, estudyante. Hindi ko sa maaya-aya na ano ng ang tawag nito nung yung pasukan kasi may pasok siya guys eh. Ayaw ko namang antalain yung ano niya, pagpasok niya. Kaya sa ngayon ganito muna. Kunting tiis na lang guys, ang linggo na lang, 15 for 16. Tapos na yung schooling nila eh. Kaya bakasyon na. Kaya siguro naman na makapag ano na, pwede nang gumala kahit ano. Maaya ko na yung pamangkin ko. Kaya yun. Makagala ng medyo malayo-layo at saka makapag kuha tayo ng ano, magandang view ba na hindi ko rin actually guys na ano, hindi ko rin alam kasi yung pasikot-sikot dito. Oh, although may masasakyan guys, pero yung mga views mas okay kasi yung may sarili kang sasakyan kaysa magdoble pa yung ano, mag ano ka pa, mag ano pa ba yung tawag nito, yung sa entrance, tapos mamamasahe ka pa. Mas mabuti yung sarili mong sasakyan. Saka may kasama kang driver para at least yung papasok dun sa ano, hindi ka na magrenta-renta pa. Ang ano mo na lang, ang gasolina, pagkain, entrance na lang, yung gano'n na lang guys, di ba? At least makalis ka ng ano, gastos. Hindi na masyadong mabigat sa ano, kaysa mamasahe ka pa. Kasi ang tagal pa ng biyahe nun. Sa magsakay ka pa ng ano, papasok doon sa pupuntahan mo. Kaya sigurado papasok yun. Kaya sa ngayon, ganito lang muna. Pagtiisan lang muna konti yung ano ko guys. <laughs> Para balang araw makapaglayo-layo na rin tayo, di ba? Kaya yun. <clears throat> Ano ba ba? Hindi ko maisip yung ano. Dami kong plano guys. Di ko kasi pwedeng dami kong plano pero hindi ako basta-basta nakakalayo ng ano. Kasi yung ano, yung ikaw lang mag-isa, magsulo ka ng ano. Yun ang iniisip ko guys eh. Yung mas maganda. Meron kasing may motor naman kami. Yun nga lang, yung magdadrive niya ang ano kasi. Kailangan na ano. Kailangan natin yung magdadrive. Bubong-bubong muna tayo ngayon guys ha. <laughs> Yan, bubong-bubong muna. At least ano, bubong. <laughs> May bubong kaysa walang bubong. Ito walang bubong. Nailipad na. Kaya ganun. Anong ginagawa na doon? Nag-ani, nag-ani. Ang dami ng ano, ito palay dito. So mag ano na naman. Taniman na naman. Sigurado guys, yun na naman maging content ko guys. <laughs> Joke. Wala guys, ganun lang tayo buhay natin eh. Yan. Ganyan lang buhay. Umiikot lang sa, kumbaga sa ano pa, kung sa bahay pa to guys, umiikot lang ko sa apat na sulok ng bahay. Apat lang mga sulok ng bahay. Maraming sulok eh. Parang may tao dun guys ah. Bira guys yung palipad ko ng drone. Doon bumagsak sa kabila guys. Nag-dive siya. <laughs> Nag-dive siya guys. Yan. Nag-dive siya dun sa kabilang side. Kaya ganun. Drive, nag-drive ng hindi marunong mag-drive guys. Pero nakakaba yung mag-drive ng drone guys. Pag di mo pagkabisado, kabahan. Yan guys. Wala na guys, wala nang gupit-gupit. Magandang hapon. Mukha na tayong ermitanyo nito guys. Ayan. Kaya bago ang lahat. Wala na bago. Naluma na. Yun. Kala ko may tao sa baba. Ay, tao sa baba yung bata. Pamangkin ko. Yan. Kumusta, kumusta, mga amigo, mga amigo, mga amigo, mga bis, mga bay, mga amigo, amiga. May amigo ba? Ano lang yata eh. Joke lang. Yan guys eh. Parang Pati rin ako guys, nabuboring na rin ako sa pinagagawa ko eh. Nakakaboring din pala. Pero kailangan nating anuhin guys. Labanan natin yung mga bagay-bagay na yun na bago ang lahat na maano, maramdaman yung bagay na yan. Libangin ang sarili hanggat kaya. Para hindi ano. Ikaw lang naman nakakaalam sa buhay mo eh. Kaya ikaw lang ang papasok sa sarili mo. Kaya ganun na lang gagawin. Ba't malagkit pala? Ay, basa pala to. Kaya ganun ang gagawin natin. Kung isipin mo mabuburing ka, mabuburing ka talaga. Yan. Pero pag ano, di naman. Maraming paraan. Maraming paraan. Kaya hanggang dito na lang guys. Bye bye. Don't forget to